Kaya sabihin mo.
Dapat, hindi kayo nagsiselos because, number 1, nakakasira yan ng relationship. Number 2, nakakapangit yan. Tapos number 3,
Napapalaki ng Adam's apple.
gago. Hindi. Wala. Nakakamatay yung insecurity, promise.
Nakakawala ng gana.
Nababagsak sa mga test.
Nakakawala ng gana. Tapos, feel mo, nakikipag-compete ka even though ikaw naman na yung panalo. Parang gago, diba? Yeah. Anyways, fucking taba ko. Si Pat, alam nyo, hindi na ano yan. Hindi na siya never been touched, never been kissed. <laughs> For the first time. Kala ko pa naman na, kala ko aabot hanggang 18.
Fun fact!
<laughs>
Fuck you.
Oh my God. Buti naman saved.
Buti naman, saved by the ano yan.
Ah, basta, paabutin lang ng 24 yung ano.
Ayos na, kasala na yan.
Anong 24?
Ito talaga, napaka-slow mo.
Ano? Anong 24?
Hindi dapat adult ka na pag papansukin ka na, ha?
Yeah, pagpapansokin ka na whatever that is.
Okay.
Ano yun?
I'll listen to